Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. For today's video po, isasagutin natin yung question nyo na kung magkano po ba ang sahod dito sa Poland. Year two thousand twenty-two po, nung nag-start ako dito sa Poland at nag-start po ako sa sahod na sixteen zloty per hour. Nung time po na yon. Libre accommodation, kaya nga lang po, wala po kaming transport nung time na yon. Wala pong transportation, kaya nilalakad po namin ang factory simula accommodation ng forty-five minutes. Malayo po. Kaya nung time po na yon, grabe ang pagod ko po nun kalalakad simula accommodation to factory. Kasi nga po pagdating namin ng factory, pagod na kami kasi nga po naglakad ng forty-five minutes. So, nung nag-start po ako sa trabaho dito sa Poland, sa P and G po, Procter and Gamble Poland, which is nagpa-packing po kami ng mga product ng P and G nung time na yon. Hindi ko pa po alam ang kalakaran dito sa Poland na madali lang po palang lumipat at maghanap ng ibang trabaho dito sa Poland. Nung nalaman ko nga po yung ganong sistema na madali pong lumipat at makahanap ng trabaho is naghanap po ako ng panibago, panibagong agency at trabaho, factory, which is yun nga po, napalipat po ako sa food processing na factory. Madali lang naman din po yung naging trabaho namin doon. At ang naging offer nga po doon is eighteen zloty per hour. Medyo malaki-laki po. Libre accommodation at libre transportation po. Ang problema nga lang po kasi pag food processing, ano po yan, ah, seasonal po siya. Bali, yung time po na yon is twelve hours per day po ang nagiging pasok ko. Minsan may pasok pa ng Sunday. Kaya malaki-laki rin po yung sinasahod namin nung time na yon. Natapos po ang food processing nung time na yon ng month of, of month of October two thousand twenty-two. two thousand twenty-two po, natapos po siya ng month of October. So, after po nung natapos ng time na yon ng food processing, inilipat naman po kami ng agency sa isang factory sa Kinder, Kinder Factory, which is yung Kinder Chocolate po. Pero ang ginagawa po namin is Kinder Toy naman po ang ginagawa namin doon. Madali lang naman po ang trabaho. At ang naging offer naman po namin sa amin nung time na yun is nineteen zloty per hour. Libre accommodation, libre transport na rin po. Kaya nga lang po ang problema is eight hours per day lang po ang nagiging trabaho na, namin nung time na yun. Okay lang din naman po sana kasi nga libre naman po lahat. Ang problema nga lang din po kasi nung time na yon, kung mag-expect ka ng malaking sahod is hindi rin naman po ganun kalakihan nung time na yon. Pero para sa akin, okay-okay na rin po nung time na yun kasi nga po libre lahat. So, every year po kasi dito sa Poland, tumataas din po ang sahod. Ang naging offer naman po nitong Year two thousand twenty-four is ang naging rate na lang naman po is pumapalo na po siya ng twenty zloty pataas, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Ganyan na po ang nagiging offer ngayon ng mga agency sa mga production operator. Pero kapag mga forklift operator naman po, pumapalo na po siya ng twenty-five pataas zloty per hour. So kung ganun po yung naging rate dito at halos libre lahat, libre bahay, libre transport, malaki-laking bagay na rin po at kung makakapag-save ka ng malaki, okay na okay po talaga. So sa para naman po sa mga sinasabi ng ibang kapwa nating Pilipino na walang trabaho dito sa Poland, na mahirap dito sa Poland, itry nyo po muna kasi nga po, para sa akin, okay naman po dito sa Poland, lalong-lalo na ngayon kung sasahod ka ng five thousand zloty per month, malaki-laking bagay po kasi nga po ang maging palitan na po ngayon is nasa fourteen point something na. Kasi kache-check ko po nung last time is nasa fourteen point nine zero na ang palitan per one zloty. So, kung sasahod ka every month ng five thousand zloty, i-convert nyo na lang po. Malaki-laking bagay na rin po yung kung libre bahay, libre trans- transport po yung mahahanap yung trabaho dito sa Poland. Madali din po kasing maghanap dito ng trabaho kasi nga po, napakaraming trabaho po dito, lalo na po kung marami kang kakilala at saka marami kang contact dito sa Poland. Madali-dali ka po makakahanap ng trabaho dito. So, yun guys. At saka po, para dun po sa mga kababayan natin na pupunta dito ng Poland, mas maiging itry nyo po muna magtrabaho dito sa Poland. Baka sakali magustuhan nyo. Kasi po yung iba, ayaw nila dito kasi nga po, mababa daw po yung sahod. At zloty nga lang po kasi dito ang sahod. Kasi kaya nangangapit bahay po sila sa ibang part ng Europe kasi nga po euro ang sahod. Pero hindi po lahat ng kababayan natin ay nagsasucess. Yung iba bumabalik din po sila dito sa Poland. Kaya much better na itry nyo po muna habang valid po yung visa nyo. Kasi dito po kasi sa Poland, mahigpit na rin po kasi ngayon. Kapag nahuli ka po dito na illegal stay ka, nade-deport na po dito, depatriation na po. So, kaya po, para sa mga kababayan natin na nag-i-stay po dito sa Poland na illegal, mag-ingat-ingat po tayo kasi wala na po tayong magagawa kung tayo po ay madideport. So, para sa mga kababayan naman po natin na pupunta po rito at kailangan ng trabaho, pwede po kayo mag-message sa akin o mag-comment po kayo. At marami naman din po akong alam na agency or contact na pwede pong magbigay sa inyo ng trabaho. Pero ang pakiusap ko lang naman po sa inyo sana na kapag ni-refer ko kayo sa isang agency, eh sana lang po, eh wag po kayong sisira sa usapan na ma-deploy kayo kasi nga po, once na na-deploy po kayo is inaayos na po ng agency lahat. Ang accommodation and deployment sa factory, mga uniform, lahat ng kakailanganin ninyo. Kaya po sana, Huwag po nating sirain yung mga ganong pagkakataon kasi nga po, hindi lang naman po isang beses siguro na mangangailangan kayo, darating yung time na kailangan nyo ng tulong. Nandito lang din naman po ako sa inyo para tumulong in case na kailangan nyo ng trabaho dito sa Poland. Um, kung sasahod naman po kasi kayo ng limang libo kada buwan dito sa Poland, is choice nyo po yon kung maghanap po kayo ng factory na ma-O T or walang O T, depende po sa inyo kasi nga po dito malayang makahanap ng trabaho, malayang makalipat. Kung sasahod kasi kayo ng limang libo sa isang buwan, malaking bagay kasi nga ang pagkain naman po dito is napakamura. Kung gagastos po kayo ng limandaan kada buwan sa pagkain, malaking bagay po yung maisi-save nyo. Kaya masarap pa rin mamuhay po dito sa Poland. Kasi nga po yung ibang complaint ng ibang kababayan natin na nangangapitbahay ngayon sa ibang side ng Europe na mahal nga po ang naging cost of living, which is totoo naman po kasi nga mahal po ang binabayaran nila sa bahay. Kaya guys, try nyo po muna dito sa Poland, baka sakaling magustuhan nyo. Yun lang po yung advice ko sa inyo. Kasi para sa akin, okay dito sa Poland. Yun po yung para sa akin. Kumbaga, mabubuhay ka dito basta marunong ka lang makontento guys. Kasi nga, mura naman lahat ng bilihin dito. So, ayun lang po guys. For today's video po is, yan po muna yung i-discuss natin regarding sa sahod. Sa susunod po na video natin is, i-discuss ko naman sa inyo kung paano po mag-process ng T R C at madali po bang makakuha ng permanent residency dito sa Poland. I-discuss po natin yan sa susunod na video. Marami po tayong video i-upload sa mga susunod na araw para masagot ko lahat ng mga question nyo. Yan lang po muna guys. Diyan po muna matatapos yung video natin. Marami pong salamat sa uh, panonood nyo. At kung may mga question po kayo, mag-comment lang po kayo dyan sa video para po masagot ko. Marami pong salamat. God bless us all po. Thank you. Bye-bye.